Payong Galis Balbinus Bintual. Glorium Aeternum Virginum Iglorum Luwaturo Magmatil Trinidad. Alleluia. Emmanuel nostrum Jesum aram meum benedictum Emmanuel. Jesu Christum Magister Cross Nice Cross Igusum Igusum Icus Filia in Domino nostrum. Amen. Diyos na Ama na makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito kaming lahat ay lumalapit muli sa iyo at aming hinihingi ang iyong banal na Espiritu na lalapag sa bawat puso namin na aming hinihingi na palagi mo kaming gagabayan at ilalayo sa lahat ng kapahamakan doon sa site namin pinagtatrabahuan, na sana ay matapos namin ang aming ginagawa, na kami ay ligtas at makauwi ng ligtas. Kaya sa umagang ito ay lagi namin hinihingi ang iyong bendisyon at patnubay na punasin mo nawa ang aming mga karamdaman para sa ganun na magiging fit to work ang aming mga katawan sa pagtatrabaho at magampanan namin ang tungkulin ng bawat isa sa amin doon sa trabaho na aming pinagtatrabahuan. At ganun din na kami ay sumasamo at lumalapit, hinihingi namin ang aming mga pamilyang naiwanan sa aming mga tahanan, na bendisyonan mo rin sila na sila ay patuloy na ligtas. At kaming lahat ay bendisyonan mo kami, Diyos na Ama, ipagkaloob ang iyong biyaya at kami ay makatapos ng project na ligtas. Ito ang aming hingi, ang aming dalangin. Sa pangalan mo, Panginoong Jesucristo, namin tagapagligtas. Amen!
Amen.
Okay.